Habang nagpapaikot nga ako ng washing machine dyan, ay kinusot ko na nga din itong aming mga undergarments. Bilis kasing masisira kapag isinasama natin sa washing machine yung ating mga undergarments. Kaya yung ginagawa ko ay kinukusot ko talaga. Hindi naman masyadong karamihan yung mga pinaglalabhan ko nung mga oras na yan dahil nakapaglaba na nga niya ako nung Friday. O kahit konti lang nga yung mga nilabhan ko, pero nanakit talaga yung mga likuran ko. O hindi talaga biro yung paglalaba, lalo na't mano-mano ko nga itong binabanlawan. Anyways, after kong makapaglaba at makapagsampay ay dumiretso na nga din ako dito sa aming kusina. Binigay nga itong si mother-in-law na dalawang makapuno. Balatan naman na ito at ako na nga lang yung magbiak nito. At na-amaze pa nga ako dito dahil pagkakita ko nga ng laman ay ganito nga yung sabaw niya ay malapot.
Sabaw niya is malapot.
Nung mabiak ko nga yung pangalawang makapuno ay nashock nga ako ng very very light dahil may sabaw nga ito. Hindi nga sila same nung una kong nabiak, mga mare, dahil yung una nga ay napakalapot nga nung sabaw. Dali-dali ko nga itong tinikman pero ayan nga at makapuno pa rin naman siya. After ko naman mabiak yung dalawang makapuno ay kinuskus ko na nga din ito agad. Gamitan ko nga lang ito ng pangkuskus ng buko para nga maganda din yung kinakalabasan. Mga medyo matigas nga na part ay ginamitan ko lang ng kutsara.
At guys, ng makapuno, nakuskus ko na. Ayan siya.
After ko nga makuskus yung dalawang makapuno ay eto na nga din siya, mga mare, at ang dami-dami nga din pala na to. At kumuha na nga din ako ng kaldero para nga pasimulan ko na yung pagluluto dito. Lagay ko na nga lahat ng makapuno at pagkatapos ay naglagay naman ako nitong brown sugar. Bale 1/4 ng brown sugar na nga muna yung inilagay ko dito at kapag magkulang na mamaya ay magdadagdag na lang ako. Dahil napuputlaan pa nga ako sa itsura niya kaya naman nagdagdag pa nga ako ng sugar. Natamis na makapuno nga pala itong niluluto ko, mga mare, or kung tawagin ay makapuno candy. Hindi ko nga alam kung anong tawag nyo dito, basta't yun na yun. At hinalo-halo ko nga lang ito at hindi ko talaga tinigilan yung paghalo hanggang sa mangawit nga yung mga braso ko. Mga mare, hanggang sa maging sticky nga yung texture nito ay pwedeng pwede na yan. At ayan na nga, after nga lang ng mga ilang minutong paghahalo at naluto na nga din itong ating minatamis na makapuno. Sobrang sticky na nga din yung itsura nito kaya naman pinatay ko na nga din itong induction.
Ito na pala yung niluto kong makapuno. Grabe ang lakas ng ulan dito sa amin ngayon, mga guys, oh. Super lakas ng ulan. Kain na lang tayo ng makapuno. So yummy. Is it yummy? Merienda!